Kakatanggap ng crown.
So guys, ready na ba kayong malaman yung resulta? Sakat, so sa tingin mo, sinong mananalo ha? Sigurado Bunnies, no? Guys, sa tingin ko, si Pizza yung mananalo. Bingi ka ba? Isang team daw yung mananalo, no? Isang team.
Wala na akong pakialam sa crown. Ang importante, sumayaw kaming dalawa ni George. Cool. Pero kami, gusto namin ng award. Girls, kapag natalo tayo, mahihimatay ako. Hindi mo na kailangan mahimatay. Hindi pa natin alam kung sino yung winner. Girls, magiging okay lahat. Keep your fingers crossed. Yes. Meron tayong 3 places and 3 crowns. At ang third place, I see Coach Abby and Pizza! Yes! <laughs> Second tayo or first? Second tayo or first? Oh my God, thank you. Third place is also a victory. Oo, masayang masaya kami. Hindi na sayang yung pagiging candy ko. Girls, anong wish nyo para sa guys sa New Year? Tita Abby, nandito ako. Taya, sandali. My wish para sa mga teenagers ay maging happy sila this New Year. Yes! Ang wish ko, maging brightest kayo and coolest.
Pizza, ikaw yung sweetie queen ko. May corona ka na.
Okay, third place, Abby and Pizza.
Eto na yung crown.
Mananalo tayo ngayon. Napanaginipan ko na kung paano isusuot yung corona. Kung napanaginipan mo, edi hindi natin masusuot yung corona. Baliktad yung mga panaginip. Tama na yan. Meron ba kayong eyebrow pencil?
Wala.
Wala. Wala kaming dala. So, tanungin niyo mga bunnies. 100% meron yung mga yon. Oo, tapos sasabihin nila, Frogs, kumuha kayo ng lapis. Pintahan niyo yung mga eyebrows niyo. Hindi ako pupunta doon, no? Ayoko. No way. So, Sophie, ikaw yung pupunta. Ayoko nga.
Ayoko nga.
Okay, edi tayo na lang lahat. Para kapag tinaboy nila tayo, hindi masyadong nakakahiya. Bilisan nyo, baka meron pa silang glitters. Nag-change mind ako mag-smoky eye makeup. Mas maganda ako kapag natural makeup. Yun na lang. I agree, natural is better. Ah, nagpe-prepare na yung girl ko. Nagme-makeup na. Ah, at sino yan? Oo, fresh makeup yung gagawin namin. Si Cindy, friend ko, bago siya sa school. Hello, Abby. BFF kami.
BFF kami.
<laughs> Oh, I'm glad may bagong best friend yung pamangkin ko. Okay, mag-ready na kayo. Hello, everyone! And today, I'm a marshmallow. At ang tawag sa dress ko, flower. Ang dress ko naman ay Christmas toy. I'm a snowflake! Guys, I'm a snow queen! Ang tawag sa dress ko, sapphire. And I'm a candy. Today, I'm a club girl. I'm a red fairy. I am a precious stone, an emerald. Today, I'm an icing on the cake.